Welcome po sa My Farm Project. Sa isang may puso sa farming, masaya yung makita niya yung kanyang mga alaga or mga pananim. Lumalago, dumadami, maganda ang kalagayan. Pero sa bawat araw na dumadaan, iba't iba ang challenges na nararanasan. May malungkot, may masaya, iba-iba. So, kakambal ng saya yung challenges ng isang farmer. Kaya hindi dapat huminto sa paggawa ng mga pagbabago, pag-adjust sa mga sitwasyon. Yun kasi yung kailangang magawa ng isang farmer. Kaya sa video po na ito, mag-unti-unti po ako ng mga improvements na sa tingin ko na angkop sa kalagayan namin sa ngayon. Patuloy ang pagdami ng aming mga alagang mga manok, pabo at mga pato. At sa pagdaming ito, may nakapaloob na mga panibagong challenges. Unang improvement ay pinilit naming makabili ng vegetable chopper. Natupad naman yon. At dahil doon, hindi na lamang mga katawan ng saging na ihahalo namin at hindi na ganun kahaba o katagal yung preparation na ginagawa ng tatay ko. Dalawa ang naging benefit noon. Nakakatipid kami sa gastos sa mga feeds dahil nadadagdagan namin ng mga supplements mula sa mga halaman at gulay na nandito sa paligid. Ayon kasi sa pag-aaral, sixty to seventy percent ng gastos sa isang farm na kagaya nito ay nagmumula sa pagkain o feeds ng mga alaga. Kung wala yung vegetable chopper na yon, magiging matagal ang preparation at magiging magastos yung aming patuka. Ang sumunod na improvement na ginawa namin para ma-manage ng maayos yung aming mga native chickens at mga pabo, pati mga pato, Kinonvert namin yung dating bahay ng mga native pigs para sa mga paitloging manok. Yung guide kasi namin, makatipid, magamit ko ano muna ang meron. Dahil isa sa natutunan ko dito sa farming, dapat talaga resourceful ka. At kung saan ka makakatipid, magagamit mo yung ibang mga materyales na available pa, yun muna. So ang meron, yung dating bahay ng mga baboy, di na kailangan magbubong, di na kailangan magposte, konti na lang yung babakuran, may available naman kaming lambat. Ganun na muna ang ginawa namin. Itong dalawang naunang improvement ay panimulang tugon dito sa nakapaloob na challenge sa pagdami ng aming mga alaga. Yung feeds para makatipid, malaking gastos kasi. Yung pabahay, ma-maximize lang muna. Pero marami pang ibang challenge. Yun yung mga haharapin ko pa sa pagpapatuloy ng ating My Farm Project. Disclaimer, walang anumang alagang hayop ang nasaktan sa paggagawa ng video na ito. Ang channel na ito ay naglalaman ng mga karanasan, opinyon, at mga pangyayari na pawang para sa entertainment purposes lang. Hindi layunin ng channel na ito na magturo ng mga farming techniques o methodology o himukin ang sino man na magsimula ng farming business o anumang negosyo. Hindi naman po ako eksperto sa mga larangan ito. Nais ko po na gawin ninyo ang inyong sariling due diligence bago kayo magsimula ng anumang project. Salamat po sa inyo.